Apan tayo gumatang ti sinanglaw nga inted ni, ako nia mga minjinagan mo. Wo Piang Lo? Wo Piang Li. Wo Pong Li. Basta da Wo na from Taiwan. Wo Piang Liu sa, Wo Piang Lu. Mo. Basta thank you so much, Wo Piang Li. Ito, sinanglaw. Damdama. Subliana, damdama, tanawan di baka. Kasi baka kaya ko eh, wait lang. Ang pan ko, mapangkong ako eh. Meron na ba ang iyong paningin? Umalis ka na sa akin. Ay, igid ka, nagadu nga avocado ni. Diyos ko eh. Nagninang ito ni. Apay ti awan di aglaklako ditoyen? Ay, di ni ate ti suki ti unno? Benne? Awan di unno. Awan unno. Benne. Adda damdama, di na ti gumatang ngaruden te. Ako da ko ni shit, awan. Awan para sinanglawen. Bakit ayaw mo akong i-friend?
Hindi mo pa ako na, te.
Hindi, pag 1 kilo, te. Pag nag-follow ka, te, hindi ko na kayo ma-add kasi na ano ko na yung limit ko. Wala pa, te. Bago-bago lang ako. Ano yun, te?
Sarap-sarap nga ng kain ng crabs to eh. Ay, ano ba yun? Crabs ba yun? Kape.
Kape, te, kape.
Kape. Kumain ka kape.
Ayaw sa bara, te. Ano yung nilagay mo, te?
Laman yun.
Be, patingin. Oh, wag lang yun.
Kita na sa'yo.
Uy, wag siya.
Uy, tignan mo.
Ate, wag mo naman damihan yung ganyan.
Ito, libro.
Ayaw ko yan, matigas masyado yan. Yung tripilya mo, ang damihan mo yan. Yan ang gusto ko.
Kaya, tripilya. Mas maganda nga ang libro eh. Ayaw nila, matuto ka, mag-write ka dyan.
Ate, wag, te, ayoko dyan, te.
Libro, ayaw mo.
Ba't mo ako bibigyan ng libro? Hindi naman ako mag-aaral.
Ay, libro.
Ate, yung laman din kaya ang idagdag mo, te. Opo, yung laman naman na, ah.
Okay, no worries. Ay, sa mga na.
Ano na? Isang kilo lang, o, yan na.
Yan na, 340.
Anong 340?
Ito ba? Oh. Oh, tignan mo, 255, 250 pa.
Oh, thank you so much, te, for your kindness.
Amo niya na, na yan.
Okay, pauwi na siya. Nakabili na po tayo. Pauwi na yung sinanglaw. Pauwi na po tayo. Nga, may pagparparking na may dito eh. Wala po. Magaling na may dinumpar talogan eh. Okay. Wait lang po. Papapark na tayo. Kaya hangkukukisan, bugwa lang. Bugwa lang etoy laya. Tapos madamdama, ipakita manen. In one, two, three. Charan! Tapos na. Okay, nalpas tayo nga nabugwanen. So, ipabure tayon. Kitaen nyo madamdama no ipakita detoy ke kua. Ke nakilnaton. Okay, in one, two, three. Charan! Okay, tapos na siyang na-boil. Ang next ko magpapakita ngayon is nahiwa-hiwa na. In 3, 2, 1. Charan! Oh, di ba? Nagyerre-gerreten. Next ko ipakita madamdama toy ke naluton. In 3, 2, 1. Charan! Naluto.